Dito tayo sa Mapdet. Mapdet. Kita nyo kung gaano kaganda, oh. Yan yung parang, tingnan nyo yung ano, yung formation na yan. Yung para siyang ano, taong nakahiga. Tas yun ang ano, Helicopter Island. Ito yung parang formation ng tao nakahiga. Kita mo ang ganda ng ano, ang ganda ng view. Dito tayo sa Mapdet Island. Alam nyo kung bakit Mapdet ang tawag dito? Kasi sa term ng mga Cuyunin, parang ano to, yung mga ano dito, yung pinaka stone, mahapdi kapag naapakan mo na, pag naka barefoot ka lang. So kailangan mong magsuot ng mga slippers na ganito para hindi masaktan. Ganda dito ang view. Amazing. Ang daming mga klase ng mga islands dito, oh. Formations, grabe. So ito, isa ito sa mga destinations ng ano, ng island. Mga tour island. Takpan natin kasi ano, yung hangin kasi malakas. Ganda, oh. Ikutin natin dito para ano. Salamat, Kuya Lilan. Yan, ito yung bangka na sinakyan namin. Nakita nyo yan? Yan yung bangka. Grabe ang aking experience dito sa isla ng El Nido. Sobrang thank you. Lahat na lang nag-welcome sa akin dito, pati niknik. <laughs> Maganda. Ang linis ng tubig. Gusto kong mag ano, tawag niyan yung snorkeling. Pero actually dito pala guys, sa Mapdet, ito yung ano, parang perfect destination din para sa island hopping. Ah, sorry, island hopping. Yung mga snorkeling. Kasi dito, buhay na buhay yung mga corals. Napakaraming species ng isda ang makikita dito. Buti na lang dito sa isla, tayo lang ngayon ang dito. Tayo lang yung ano, nakabisita dito. Maraming salamat, El Nido, sa experience na ito. For sure, marami pang beses na makakarating ako dito. Gustong-gusto ko yung mga view nito, oh. Ang ganda. Imagine mo, paano kaya ni ano, ang ganda na, ang perfect ng pagkaka ano, kasi tingnan mo, parang malaking malaking lagoon kasi nandyan yung mga harang eh, yung mga bundok. So sa kabila, dagat pa. Imagine mo yan. So hindi siya pro sa mga tidal waves na malalaki kasi tingnan mo, oh, maraming mga nakaharang. May mga konti kaming mga gamit dito para sa aming pag-island hopping. Yan, thank you, thank you. Thank you.
Ha?
Higa ka. Para hindi may ano.
Okay. Ang gagawin ko? Ha?
Higa ka muna dyan sa deck. Yan.
Aba, kasama pa? Ay, ayos ah. Grabe, butod na ako dito. Sunog naman. Diyos mio, Marimar. Tapos biglang umano sa akin, no?
Baba, baba, baba.
Ano yun? Pwede ganon. Pwedeng ganon? One.
Ay, shit. Nandun ako.
Hindi pa ganun. Doon ka sa kabila. Doon ka. Huwag kang ano dyan. Doon ka, doon ka. Sigaw, marinig kita. Hindi kita marinig. Ha? Wag! Huwag mong ibaba dito. Ayusin mo, Pap! Ha? Bakit? Ayun na naman. Ayaw? Naka-roll pa yan? Naka-roll? Nagpi-film pa? Ah, okay. Kasi gusto ko ano yung video na yan. Ano nga nangyari? Ha? Ano yan? Doon ka sa ano, para ano? Ganon? Palayo mo doon. Paano mo? Papunta mo doon. Papunta mo doon. Okay na? Ha? At least nakita yung ano.
Yan, babalik.
Pwede lang iya.
Saan dito? Nag-roll ba to?
Tuloy-tuloy.
Ah, okay.